Ginoo, maayong pagkahapay sa ano guys, oh. Yan. Saka yung puno talaga guys. Malakas pala yun, di pala yun biro yung bagyo na yun. <laughs> Ayan guys. Tumba talaga yung puno guys, oh. Yan. Saka yung mga ano ko guys, oh, basura, grabe. Laki ng lilinisin ko ngayon. Diyos ko tabang Lord. Oh my God. Ang laki ng trabahuin ko ngayon guys. Yan po yung upuan ko. Andito na lahat. Oh. Ang lalayo na ng mga ano ko, gamit ko. <laughs> Andito ang layo ng ano. Ano ng basurahan ko. Oh. Nandito. Upuan. Ang layo na. So, buti naman tong puno na to hindi natutumba guys. Yung ano lang, ano nang yung ano ng Bisaya, ang buto sa Tagalog ng ano nang kahoy. Yan. So, lahat nandito sa layo. Oh, Diyos ko tabang. Laki ng lilinisan ko ngayon. Umulan na eh. Pati basurahan ko guys. Oh, nasa gitna ng hallway namin dito sa labas. Espasyo namin. Diyan yan siya eh. Oh, andito siya sa gitna. Lain ko nga. Layo ng... Ang bigat to guys ha. May laman to pero nasa gitna siya. Hindi ko kaya. Isang kamay. Eh.